So hello guys, it's James. Ubani ko ninyo guys sa akong paglatagaw. Kay malaag ko. So let's go! So a day in my life. So samtang naghuwat ko sa bus guys, nagbidyo-video sa ako kay mag-vlog-vlog ko ginagmay. So mo ni guys no, nakasakay na kog bus. So ipakita na ko sa inyo ha, kung unsa ka view, unsa ka nindot ang view diri sa Lanao del Norte. Let's go. So magpa-cute-cute sa ta dira no, murag tag mapuling sa kaabog yun guys, kay look at the view guys, perti jud kanindot kayo, ga blue blue pa ang langit. So pasalamat gyapon ta sa Ginoo no nga walay ulan-ulan. So let's go. So kani guys kay murag na kuan ko na puling kay murag daghan ng abog. So dire guys, nindot kay sa tanan og view guys. Tanawan ninyo kung unsa kanindot ang view diri sa Lanao del Norte. Let's go. So mao to guys. Bye bye.